Ayan, good morning po sa inyong lahat, mga ka-idol. Andito pa rin kami hanggang ngayon sa tinatawag na lugar ng Banahaw. Ayan, oh, may bundok na yan, oh. Hindi ito yung pinakang tinatawag na Bundok Banahaw. Lugar lang ito sa isang lugar dito sa Bundok Banahaw. Yun ang Bundok Banahaw na tinatawag din na sobrang taas talaga, dun ang maganda sanang puntahan. Kaso medyo malayo-layo pa daw dito yun. Pero kung pupunta dito yung aking kapatid bukas, tapos ay may service sila na single na motor, yayakagin ko dun yung aking pamangkin at saka yung isa kong kapatid para puntahan namin yung sinasabing Bundok Banahaw. Talagang gustong gusto ko bago man lang kami makabalik ng San Francisco, ay gusto kong marating talaga yon dahil napakaganda mag-video doon. Kung sakali na yung aking pamangkin ay walang dalang motor, talagang lalakarin ko yun. Aabutin daw lang pala naman ng 1 hanggang 2 oras kapag ka medyo mabilis-bilis kang lumakad, 2 oras lang mararating mo na ang Bundok Banahaw. Eh ako pagka ako'y nakalakad, talagang lakad na sabi lang ipambundok talaga yung lakad ko. Kaya talagang bago kami umuwi ng Aurora, pupuntahan ko yung lugar na yon para mag-video-video ako doon. Ito isa lang dito sa dinadaanan namin. Kung mapapansin nyo dito, ang gilid ng kalsada dito ay sobrang, sobrang gugubat. Yung puro puno ang makikita mo. Kaya sa gabi, grabe, sobrang lamig, mga ka-idol. Talaga namang doble-doble na ang jacket mo at kumot ay sobrang lamig pa rin ang pakiramdam mo. Ayan yung aking dalawang kasama. <laughs> May dalawa na naman akong kasama dito, mga ka-idol, kaso andun pa sa hulihan. Andun. Sabi ko uuna-una na ako dito dahil magbibidyo-video ako din eh. Sabi ko dito ko na lang sila hihintayin. Yan yung kasama namin doon sa kwarto na aming nirerentahan habang yung aking nanay ay dito dinala nung aking kapatid. Dahil dito daw ay may talagang magaling na manggagamot. Kaya 9 na araw kaming stay din eh. Ayan pa, Sabado, Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules. Bali, kung tutuusin ay ano, bali, 5 araw na namin dito ngayon. Palimang araw na namin. Ibig sabihin ay may 4 na araw pa rin kaming i-stay dito. At yung 4 na araw na nalalabi na yon ay isang araw doon sa 4 na araw na yon ay talagang pupuntahan ko yung lugar ng Bundok Banahaw na sinasabi nila. Ayan yung aking dalawang kasama o naglalakad doon. Ayan yung aking dalawang kasama. Ayan yung kasama ko din kahapon dito. <laughs> Ayan, pare-pareho kasi kaming mga kalog, kaya ayan, kaagad-agad ay kami <laughs> nagkaintindihan din eh. <laughs> Isa ring mga kalog kasi itong mga ito. <laughs> Kapag ka kami ay nagkakasama-sama doon sa kwarto ay talagang biruan, walang katapusan.
May ano ako, sana pagdasal ko na dala ng manugang ko yung top down, mapunta tayo sa bundok.
Anong dala?
Top down nata, sabi ng asawa ko.
Aba, hindi tayo mapunta doon, sabihin mo. <laughs>
Sana nga dala, tita.
At tayo mapunta doon.
Mapunta po kami ng bundok, Banahaw.
<laughs> O isa, kaway-kaway dyan. <laughs>
Hi!
Ayan o. Oh. Palibhasa at pare-pareho kami mga kalog ay agad-agad ay kami nagkaintindihan dito sa loob lang ng 5 araw. <laughs>
May mga sayad.
Ayan, napakataas. Gustuhin man namin akyatin yung pinakatuktok na yun ay hindi namin kaya at baka kami ay nandiyan pala sa kalagitnaan ng bundok na yan ay kami ay mga lawit na ang dila. <laughs> Sobrang taas niya, oh.
Pati buwag.
<laughs> Sobrang taas pero napakaganda siguro pag nandun ka sa pinakatuktok na yun. Siguradong kita mo ang lahat ng kapaligiran dito sa lugar ng Candelaria ba ito?
Hindi pa daw nga po. Ay, Mayabubo. Ay, bundok ba yan? Ano yung bayan bubo?
Ay, anong bundok yan? Mayabubo. Ah, ito pala yung tinatawag ditong, ako'y wala.
Timi, may signal ako, tita, dito. Signal ako.
Ito yung tinatawag na bundok Banayobo.
Maya Bubo.
Mayabubo. <laughs>
Maya, Maya Bubo!
Ay, sobrang taas niya. Sarap siguro umakyat doon. Pagka doon ka sa pinakatuktok na yon, lahat ng kapaligiran dito sa paligid nitong Sariaya at Candelaria, eh, kita mo sigurado lahat. Ayan. Malapit na naman kami doon sa aming nirerentahang bahay. Kaya ako hindi makapag-upload ng aming mga video dito. Talaga namang Napakalayo sa kabihasnan, walang signal. Kumbaga, maghuhulog ka lang ng piso wifi. Kaso yung 10 piso mo, aabutin lang halos ng isang oras. Kaya ako'y nanghihinayang din naman dahil kami nga'y andito sa pagamutan, kailangan, kailangan namin ng pera, kaya kami nagtitipid. Kaya hindi na ako naghuhulog halos sa wifi dahil karagdagan ng budget namin yun dito kung iaagaw ko pa rin naman yung pagpipiso wifi ko. Bawi na lang kami mga ka-idol kapag ka bumalik na kami ng Aurora. Dahil dito talagang hindi ako makapag-upload, hindi ko mapuntahan yung mga bahay nyo. Dahil nga sa napakalayo nito at napakabundok nitong lugar na ito, kaya walang signal dito. Kaya paumanhin po doon sa lahat ng mga sabi lang ito tumatangkilik sa aming munting channel, sa mga sumusuporta sa aming YouTube channel. Sana pagpaumanhinan nyo kami, bawi-bawi na lang po sa susunod. At pansamantala na naman po akong magpapaalam. Ando na kasi, iniiwanan na kasi ako ng aking mga kasama. Magandang tanghali na lang po sa inyong lahat. God bless and love you all.